So, hindi lang naman po si Jam Magno ang panibagong Thinking Pinoy ng administrasyon. Si Thinking Pinoy po kasi ang primera klase, if you may, na tagapagtanggol ng administrasyong Kuting. And ngayon, dahil nga po mukhang seryoso siya sa kanyang pag-aawal. Seryoso ba siya? Hindi siya makapag-post kahit isa lang eh. Or baka nagtatampo siya. Or maybe, hindi niya ako binigyan ng pwesto, ah. Pwes, hindi ko kayo pagtatanggol sa mga issues nyo ngayon. Good luck sa inyo. Basta ang importante, pag-aralin nyo ako sa malayo. Parang ganun ba yun? Hindi ako sure eh. <laughs> Nanghuhula lang ako. I can only speculate, di ba mga ate kuya? But aside from Jam Magno, may isa pa rin po namang di kalibreng tagapagtanggol. Di kalibre nga ba? Ang administrasyong Kuting. At yan nga po ay si Coach Jared. <laughs> May panibagong update na naman, Akes, na nakita. Grabe ang girian ng dalawa ni Weng Guanzon at saka ni Coach Jared. Again po, gusto ko lang banggitin sa inyo na wala kaming masamang tinapay ni Coach. Hindi ako binabatikos niya kasi sino lang ba naman ako para patulan ni Coach Jared? Ako'y tungaw na vlogger. 'Di ba? And wala naman siyang, yeah, wala siyang masamang sinabi sa akin, ganyan. I was part of UVIP Batch 2 na pinamunuan niya dati, pero ginive up din niya after kong mapasali sa grupo kasi nga mag-aaral daw siya. Alam mo, Coach Jared, yung palusot mo parang palusot lang din ni Taning. Pero at least, Coach Jared, kahit nag-aaral ka, busy ka sa pakikipag-away kay ano nga, kay Weng Guanzon, tama ba? <laughs> And also, masipag siya mag-post. Kasi sa tingin ko, bread and butter ni Coach Jared ang pagba-vlog. Sa laki ng channel nito eh, ilan na bang followers niya? Well, sa YouTube, 200 plus, diba? Sa Facebook, marami rin siyang followers. Active siya sa Facebook, hindi lang sa YouTube. And hindi katulad ko, hindi ko magawang maging active sa Facebook. Paminsan-minsan lang ako mag-post kasi nga, katulad ni Attorney Nick at ng iba pang mga DDS vloggers, tinathrottle kami. Ibig sabihin, nililimit ng YouTube yung growth namin. Hindi na umuusad yung channel namin, hindi na nadadagdagan ng followers, hindi, di ba, gano'n, hindi nakikita ng mga, may ganyang ginagawang kaanimalan ang ano eh, ang YouTube, ang Facebook. Hindi nakikita ng mga followers ang post namin unless hanapin kami or konti lang ang nakakakita. Dati po pag nagpo-post ako sa DDS Princess, nagtitrend. May video ako dati na halos mag 1 million ang views. Di ba naalala niyo yung ensaymada, yung ano, hindi ensaymada, pandesal at mineral. Di ba nung pumutok yung Bulkang Taal noon, si Lenlen nagkukumahog na pumunta sa Batangas at namigay ng pandesal at mineral.
Ang laman ng supot niya, pandesal, tapos mineral water. Wala man lang palaman yung pandesal. Tapos ang daming bitbit na media. Tapos pagkatapos ng kanyang pictorials at video-video kineme, umalis na. Buntot na yung media pag alis. Di ba nag-vlog ako patungkol dyan? Galit na galit ang kampo ng BFF Lenlen ko. O, sino ang inaway nila? Si Miss Mocha, hindi ako. <laughs> Magkamukha ba kami ni Miss Mocha? <laughs> Oh, hindi ko alam kung bakit si Miss Mocha ang inaway nila eh. Ako yung promotor nung video na pandesal at mineral. Oh, ngayon naman may ensaymada naman ang Kuting administration, may pantapat sa pandesal ni Lugaw. At least may mantikilya na may asukal pa, di ba? Hindi plain. <laughs> Okay. Alright. So ito, nagwawarlahan nga po si Coach Jared at saka si Weng Guanzon. Nagsimula to sa mga parinig-parinig ni Miss Weng, na ang dudugyot ng ensaymada vloggers, amoy putok. Parang hindi nagtatawas or hindi gumagamit ng deodorant. And then dito, pinangalanan na talaga ni <laughs> hindi na gine-generalize ni Miss Rowena Guanzon ang pinaparinggan niya na amoy putok or, di ba, mabantot. O ayan na, pinangalanan na niya. O ayan sabi niya, oh, si Coach puro kubra pero di nag <laughs> Sana galing, oy Coach Jared, hindi mag, I mean, medyo may reservation pa ako kay Miss Rowena Guanzon, right? Kasi hindi ko gusto yung personalidad niya dati nung siya'y nasa pwesto. Comelec chair yan siya dati, di ba? Comelec chairman, na napakasigang babae, nagdadala nga yun ng baril, may tinutukan daw yan ng baril yata eh, sa Dasma Village or somewhere there in Manila, na parang taga roon siya, tapos hindi siya padadaanin dahil siguro sa COVID protocol, tinutukan niya ng baril. May mga ganong ganap. Masyadong maangas. Parang tumboyin kasi yan si Rowena Guanzon eh. And ngiwi nga yan ng ngiwi nung, di ba, yun yung topic natin kagabi. Ngingiwi-ngiwi yan noon, inaasar si PBBM na umiinom pa ng coke. So ang gusto niyang i-insinuate, si PBBM ay tumatabingi ang mukha kakagamit ng cocaine. Yung coke ay symbolism ng cocaine. Kaya nakangiwi, side effect ng cocaine, di ba ganun yun? Ganun ganun, oh, ganun ganon. <laughs> Oh, pero ngayon, parang sabi nga ni Sas, parang consistent naman yung pangbabash ni Weng Guanzon kay PBBM, although medyo mild na siyang mangbanat ngayon. Siyempre, nag-iingat din yung tao, di ba? Eh, pero yung ibang pinklawan na grabe makabalahura kay PBBM, nagsipagbaitan ngayon. So siguro may napapala. Right? Remove na daw yung parang, sabi ni Yingli Polo. <laughs> So may napapala, hindi parang may napapala. Sige. Oh. Eh, okay. Oo nga naman ano, si Weng Guanzon, ganyan ang message niya noon, eh, bubudulin kayo niya. Ang ending, yan ang nararamdaman natin ngayong lahat. Tayo'y nabudol. Oh, eto yung mga banat ni Weng Guanzon, ini-screenshot ni Coach. Coach, ano yung leeg mo? Puro libag. <laughs> Malakas mang alas kasi Weng Guanzon. At mukhang hindi napipikon ha. Oh, si Coach puro kobra pero di nag-i-invest sa roll-on at skincare. Now, I have to talk about it. Itong roll-on and skincare mamaya. Coach, sunod-sunod ang post ni Weng Guanzon. No? Oh, 53 minutes ago, 40, 54 minutes ago, 50, per minute may post si Weng Guanzon about Coach Jared. Eh si Coach Jared patola yan, di ba? Patola. Pagkakataon mo na, Coach, ang bumabati ko sa'yo, kilalang tao. Biro mo, Comelec Commissioner. Pagkakataon na ni Coach Jared, di ba? Actually, trending yung mga post ni Coach Jared nga. Marami naman siyang supporters, 200K nga eh. YouTube pa lang. Oh. Ano yung leeg mo, puro libag? Ayan, si Coach parang di nag-invest sa roll-on. Coach, kapag ba di ka nakasagot sa receipt, yun yung hinahanap ko kanina yung audio, binabatukan ba yung choco na batok mo ng <laughs> prof? Prof. Kapag hindi ka ba nakakasagot sa receipt, binabatukan yung choco na batok mo ng prof? Choco na batok? Eh di, kulay chocolate ang batok. Choco na batok. Binabatukan daw ba ng profesor? Kasi si Coach Jared, nag-aaral po siya ng abogasya. Yung receipt, baka ito yung recitation. Hinanap ko yung meaning. Ito yung nakita ko. Oh, ba't may ad? Ayan. Ang ibig daw sabihin ng receipt ay narrative. Or report. Ayan. Or account, report, story. Report, eh di parang ano, kapag nagre-receipt sila, parang recital or recitation din. No? Similar. Oh, ang receipt daw ay parang pagsasabi ng pagkukwento ng story. So siguro kung pinatatayo ka ng professor sa unahan, that's receipt. Right? A narrative and account. Yan nga daw. Ayan ang tunog nga yung pinapakita.
Receipt.
Receipt. So baka ginagamit talaga yung, hindi ako familiar sa mga jargons ng mga abogado. Di ba ako abogado, teacher ako eh. Pero yung receipt, baka yan, ang ibig sabihin siguro dyan, baka parang recitation din. Right? Na nasa unahan ka or tinatanong ka ng professor, so kailangan mong mag-deliver ng story or account or whatever, or narrative nga po. So kapag nagre-receipt daw ba si coach, ay binabatukan ba daw siya kapag hindi siya nakasagot sa receipt? Or recital or recitation? Medyo similar naman eh. Kahit sa meaning, no? Binabatukan ba daw yung choco na batok niya ng prof? Bobo, ginagano ba ng professor? Bobo, tamaan na yung maitim mong batok. To be fair with Weng, mga ate at kuya, kasi na-meet ko na si Coach Jared in person, maitim nga yung batok niya. <laughs> Maitim nga, mataba kasi siya. Di ba may mga taong pag mataba at nagkikiskisan ang balat ay maitim talaga. Mapakilikili, mapasiko, batok, leeg, singit. Di ba? Kahit yung mga singit ng binti, minsan nangingitim-ngitim eh, ganun. Pag may friction ang balat ng matataba, nangingitim. Naku, hirap na hirap ako mag-makeup ng mga matataba, mga ate at kuya, mga obese, mga chubby. Tapos ganyan, choco na batok, maitim ang batok. Dahil ang foundation hanggang batok, syempre, hanggang likod. <laughs> Mapaputi lang. Pero nakakatuwa naman yung mga kliyente kong mga bilugan na ganyan. Kasi kapag natatago ko yung mga insecurities nila katulad ng mga nangingitim-ngitim na leeg at mga batok, ay talagang loyal sila sa akin. Kayang takpan ni Maui ang aking mga insecurities, kaya ko magsuot ng hindi na close neck, ganon, di ba? Kaya na magsuot ng plunging neckline or bare back na damit or gown dahil nga natatakpan ko yung kanilang maitim na batok. And Coach Jared, ganun nga. Tsaka hindi nga po malinis ang balat ni Coach Jared. Now, to be fair with Coach Jared, baka may sakit siyang katulad ko. Kasi kung titingnan niyo yung labi niya, parang may mga crack-crack, di ba? So baka meron siyang ano, what's that? Parang skin asthma rin, parang allergy rin. Ano nga yun? Yung pati yung anit mo umaangat. I forgot that thing. I mean that disease, skin disorder. Malala yun eh. Yung umaangat talaga yung balat mo. Si Coach Jared kasi, ganun nga, may mga mukhang may allergies, tapos nung gumaling, nangitim. So, batik-batik ang kulay ni Coach Jared. Hindi siya, ano nga yung, hanapin ko nga yung meaning muna, sandali. Nasa dulo ng dila ko eh. Kasi may gamot dyan na pati mga shampoo, ganun. Hindi lang skin asthma yun eh. Hindi rin eczema. May iba pa dun eh. May malala. Maaalala ko yan mamaya. Psoriasis. Ayan, plus 5 point kay Ate Mina. <laughs> Psoriasis indeed. Yes. Oh, yung sinasabi niyo psoriasis. Psoriasis, correct. Ectopic dermatitis, mga ganon-ganon. Oh, allergic dermatitis or psoriasis. Yes! Parang ganyan yung kay Coach. Pero baka nadadaan sa mga ointment-ointment or maybe sa ano, di ba? Iniinom. Pero still, may mga, ano eh, may mga nangitim, nagkaroon ng discoloration. So, balhakan yung balat ni Coach Jared. And then, dahil nga mataba siya, for sure, pawisin siya. And nung nandun nga kami sa Malacanang, kita ko medyo nagbabasa-basa nga yung kanyang underarms. So, ayan. Ngayon, kaya binabanat, kaya nag-aaway yung dalawa, si Coach Jared ay tagapagtanggol ng palasyo, di ba? Despite na, parang may nag-comment nga sa inyo yan eh. Salamat po sa mga nagbanggit ng psoriasis plus 5 points sa recitation.
May nagsabi sa akin na pertaining din to kay Jamagno na parang pareho din kay Coach, na ang mga naibibigay lang naman ni Jamagno ngayon and even Coach Jared na opinion pagdating sa mga, 'di ba, sa mga activities and projects ni PBBM, parang opinion lang ng ordinaryong tao. Hindi siya yung, 'di ba, na hindi siya yung matindi yung matututunan ng viewers and listeners, viewers and audience sa vlogger. Marami ako nakikitang mga ganyang vlogger. Hindi naman sa dinidegrade ko ibang vloggers ha, pero ganun nga, parang wala namang kapupulutan yung mga nanonood. Walang something new, walang something different. Parang opinion lang ng ordinaryong Pilipino ang kayang i-deliver. And boring nga. Doon nga nagwawala-wala si Weng Guanzon tsaka si Coach Jared kasi boring daw na vlogger si Coach Jared. <laughs> Ano ba daw siya? Coach siya sa paboringan ng vlog. <laughs> Ganito, ganito si Coach Jared. Oh, Potek Rowena, kada minuto na ang post mo ah. Parang gano'n, ano? Mukhang may online meltdown. Eh, ganyan ang sinasabi nila eh. Pagkasunod-sunod ang post, meltdown na daw yan. Si Miss Sass nga, tinatawag nilang Queen of Meltdown. Well, may mga taong gano'n nga, may meltdown, pero may mga taong may oras at masipag at inspired magsulat, hindi yun meltdown. Eh si Miss Sass, maraming puting ahas, di ba? May mga pinag-aaralan. So marami siyang pwedeng i-share. It's not meltdown. Tatawanan lang kayo ni Sass, akala nyo napipikon. Just like Miss Rowena Guanzon, akala nyo napipikon yan. Mukhang sanay sa bardagulan. <laughs> Okay. Buti na lang pala di ka nakaupo sa Kongreso, baka doon ka mag-amok. Tapos may pa-hashtag siyang laban sa bully. So binubuli daw siya ni Weng Guanzon. Oh. Ang mga bully hindi napipikon. Sila ang namimikon, Coach Jared. Parang baliktad ah. Parang iba yung hashtag mo sa, di ba? Sa talagang nangyayari sa inyo. <laughs> Laban daw sa bully. <laughs> Nagulat siguro si Coach Jared na binabanatan siya ni Attorney abogado yan, di ba? Rowena Guanzon, si Weng Guanzon. Oh. Ay si Weng Guanzon bumabanat kay Kuting. Si Coach Jared todo tanggol naman kay Kuting na parang hirap na hirap na nga rin. Ang mga ensaymada vloggers, hirap na hirap ipagtanggol si Kuting kasi talaga naman pangita ang kapalpakan. Wala tayong nakikitang progress. Mahal bilihin, lakwatsa ng lakwatsa. Tsaka parang may balat si Kuting, no? Tamo lumindol sa Mindanao. O, Kuting, nasaan ka ngayon? May sinabi ka na? Ano na ang pahayag mo? Naunahan ka pa ni, ano, anong iniidolo ni Jam Magno? O nakapag-express na ng kanyang, ano, ng kanyang simpatsya, si Tambaloslos. Nakapagpadala na ng magkano? 20 million pesos tulong? Sana hindi pledge yun, ha? O at saka 5,000 food packs. Ano nang ginagawa ni Kuting? Meron na ba? Silipin natin mamaya ang kanyang ano, Facebook channel. O, kaya hirap na hirap ang mga ano, ang mga ensaymada vloggers. Si Coach Jared, whether he like it or not, he is considered as ensaymada vlogger. Nakakain siya ng ensaymada eh, nung December last year. Magkakasama kami. At lahat ng tagapagtanggol ng palasyo ay tinatawag na ensaymada vlogger. Oh, nakailan kayang ensaymada si Coach? Alam niyo ba si Coach Jared ang nangbanggit sa akin na ano, Mao, may ano doon, may pagkain doon sa gilid. Hindi ko kasi nakita yung hain sa gilid. Mao, may pagkain doon, kumain ka na. Sabi niyang ganun. Sabi ko, mamaya na ako. Oh, siya yung nagsabi nun sa akin. <laughs> Ah, may pagkain ba? So, yung anticipation namin ng mga kasi doon ako umupo sa matatanda, hindi ako umupo sa mga vloggers. Ang mga vloggers kasi nung meet and greet, paisingit ko lang mga ate at kuya, ang grupo nila, parang nasa left side. Isipin niyo yung parang sinehan. Di ba? Merong left side ng mga upuan, may right side. Nasa left side ang mga vloggers, puno na lahat. Tapos ang bihis nila, ang gaganda. Puro sila nakabarong, puro sila naka-Filipiniana. And yung right side, nandun yung mga matatanda, kababaihan, pati ako, nandun ako kasi doon ako napasama, ayokong dumikit sa mga vloggers. At saka hindi ako naka-Filipiniana, di ba, naka-casual wear lang ako. Kaya ang inaasahan namin nung mga kasama ko dun sa kabilang side ng meet and greet, kanin yung nasa gilid na ipapakain sa mga bisita. Kasi 12 o'clock eh, tanghalian. Aba, pagdating namin doon sa sulok, tinapay pala. Tinapay, tapos may mga income din, mga Coke. <laughs> Sabi ko, ayoko ng soft drink, meron ba kayong juice dyan? Naglabas sila ng Del Monte Four Seasons. O, di yun ang ininom ko, ensaymada tsaka Four Seasons. Sabi ko, dessert ba to? Ba't parang walang kanin? Actually, hindi ako unang naghanap, yung mga kababaihan doon tsaka matatanda. Ba't walang kanin? <laughs> Kaya pati ako nagtaka, walang kanin. Ah, sayang-saya na nga ako nagla-live doon, di ba? Na ako'y kumakain ng ensaymada na 250 pala, kaliit-liit. Eh kung kanin yun, di ka uubos ng 250 pesos. Di magkano lang isang takal ng kanin, 10, 20. Tapos ulam, di ka uubos ng 250. Diyos ko po, pasosyal-sosyal, nagutom naman yung iba doon. Minukbang pala ng ibang ensaymada vloggers yung pagkain doon. Minukbang nila yung tinapay. Diyos ko po, tinapay ang minukbang. <laughs> Tanghaling tapat ang okasyon, puro tinapay ang hain. Ano ba yun? Good luck, hindi ka magugutom ka agad. So, doon pa lang, di ba? I don't know, pagtatanggol nila nung, grabe, tuloy sila sa pagtatanggol sa mga ganyan, kapalpakan ng administrasyon ngayon. Kung todo, di ba? Yan, inaaway nila ang mga nambabatikos. Oh, kaya ang isa sa bumabatikos na si Miss Rowena Guanzon ay kabangayan ngayon ni Coach Jared. <laughs> Kailan kaya matatapos ang bangayan ng dalawang ito? Ay, parehong palaban eh, lumalaban eh, no? Sabi ni Coach Jared, apektado ka sa akin ha, estudyante ako, tapos ikaw graduate na or abogada na, something like that, di ba? So parang ang dating kasi threatened daw si Rowena Guanzon sa isang estudyante pa lang ng law na katulad ni Coach Jared.
So kailan kaya matatapos ang bangayan ng dalawang yan, ha? Titigil kaya? Matatauhan kaya si Coach Jarrett na ang kanyang sinusuportang administrasyon ay hindi naman talaga kasupo-suporta? Comment nyo sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.